Ito po ang mga box na mga Vita Plus na papuntang Davao. Ilang piraso yan, bro? Sir, ilang piraso?
five hundred, sir.
five hundred box ito. Ito ay papuntang Davao ng mga Vita Plus at ito ito nidi-deliver ng mga ah, kasama natin, kapatid natin sa Vita Plus. Ayan, nakita nyo po, yan ang delivery nila sa Vita Plus. Ito po ang building ng Vita Plus, Santry Tower. Ito po, Sapphire Road. Ito po, may seven eleven sa baba. Ito po siya, ang building niya. Nakikita po ninyo. Kung kayo po pupunta rito, ito po yung mga gwapong tiga-deliver ng mga Vita Plus papuntang Davao. Bro, gano'n naman bro. Yan, yan. O, ito, saya nila, oh. Yan po ang mga tiga-deliver. Ito po ang tiga-deliver nitong ating Vita Plus. Ayan po siya. At ito po ang aming opisina. Ito po ay dito po sa may Ortigas. Ayan po. Thank you. Yan, thank you.